Ayan o. Kaya, hmm, parekoy, parekoy, kain, kain. Hmm, sarap ng inihaw mga parekoy. Hmm, kain. Ayan, ang sasarap.
Mga parekoy, nasubukan nyo na bang mag-ihaw ng karning baboy na ang panimpla natin ay asin lang at may kunting anghang?
Para manuot sa karne yung mga Tirada yan bro.
Oo mga parekoy, napakasarap nito. Kung hindi nyo pa ito nagawa, tara mga parekoy, samahan nyo ako, tapusin nyo ang video ito para ipakita ko sa inyo ang proseso kung paano ko pinasarap ang inihaw na baboy.
Parang nasa restaurant.
Kaya ano pa natin yung mga parekoy.
Mga parekoy, luto tayo. Tara.
Ayan, ang sasarap ng limpo. Sariwang sariwa mga parekoy. Siyempre, mag-ihaw tayo. Ito yung mga sangkap niya mga parekoy. Yan. Samahan natin mga parekoy. Siyempre, inihaw na limpo. Tapatan natin yan mga parekoy. Ano tayo? Pinoy style. Hindi mawala ang inihaw na tuyo rin mga parekoy. Ayan. Ihawin natin yan. Pwedeng almusal, pwedeng pananghalian kung may matira. At siyempre, pulutan. Okay mga parekoy. Ayan, ngayon, i-marinate natin yan mga parekoy. Sariwang sariwa yan mga parekoy, oh. Ito yung mga sahog niya mga parekoy. At ito yung ihawin natin rin. Dito natin ilipat sa malaking bowl. Yan, para maganda yung marinate natin. Una mga parekoy, lagyan ko ng asin. Yan ang panimpla ko mga parekoy. Pangpalasa, lagyan natin. Kunti lang rin mga parekoy. Siyempre, maglagay tayo ng pamintang crack. Ayan mga parekoy. At maglagay tayo ng sibuyas mga parekoy. Ayan. Para mas lalong makrima ang ating minarinate na karning baboy. Maglagay tayo ng bawang mga parekoy. Para tanggal lang sa talgas karne. At siyempre mga parekoy, lagyan natin ng kunting anghang mga parekoy. Ayun mga parekoy, lamasin natin. Para manuot sa para manuot sa karne yung nilagay natin mga lamas. Ito kami mag-ihaw ng karning baboy mga parekoy, or tawag sa amin sa Bisaya, sugba. Ayan. Marinate muna natin ito ng mga kalahating oras mga parekoy habang magpapaapoy tayo. Paapoy muna tayo mga parekoy dahil mamaya ihawin na natin yung karne. Okay parekoy, ihawin na natin yung karne na minarinate natin. At para makakain na.
Tirada yan bro.
Parekoy. Mga parekoy, nakasalang na yung inihaw natin. Mga parekoy, tingnan natin. Ayan mga parekoy. Naluto na ang kabila. Baliktarin na natin. Ayan oh. Gawa tayo ng mga pamunas mga parekoy. Punasan natin ng konting toyo na may magic sarap. Ayan oh.
Toyo na may kalamansi at magic sarap. Mataba kasi ang baboy mga parikoy, kaya umaapoy. Ayan o. Grabe mga parikoy. Kaya umaapoy. Parang nasa restaurant. At ito yung tuyo natin mga parikoy, ihawin natin.
Ayun, yung tuyo natin mga parikoy. Sarap in- ang tuyo pag inihaw.
Ayan. Nagawa tayo ng sawsawan mga parikoy. Kamiya oy. Mm-hmm. Kami ang sawsawan mga parikoy. Suka mga parikoy. Lipat natin mga parikoy. Testing natin parikoy. Ayan o. Ayan mga parikoy. Hmm. Okay mga parikoy, kakain na kami. At may kanin tayo. Ayan o. Ito kumain itong mga bisita ko. Okay, hiwain na natin yung inihaw natin mga parikoy. Hey! Hindi naman niya mag... Koy. Ayan. Ayan, tuyo mga parikoy. Mm-hmm. Ayan na mga parikoy. Ang pagkain namin. Okay, kain na mga parikoy. Andyan yung mga kamay ng mga, mga malalaki. Kain mga parikoy, kain. Ito, sasawan mga parikoy, oh. Hindi naman ito maanghang eh. Mga parikoy, kain, kain, kain. Mm. Kain mga parikoy. Mm. Mm. Kain, ayan oh. Ano yun, tag?
Hindi maanghang.
Kain mga parikoy, kain, kain. Mm. Mm. Mm.
Hmm, parikoy, parikoy. Kain, kain, kain. Hmm, hmm.
Bago.
Oh, parikoy. Hmm, sarap ng inihaw mga parikoy. Hmm, kain.
Magbago pa na siya.
Kain mga parikoy. Ayan oh. Hmm. Hmm. Ayan mga kain. Oh, kain mga parikoy. Kain, kain, kain. Mm-hmm.
Dua na halin.
Kanin ba lalagyan pa?
Okay, thank you mga parikoy. Natapos na rin yung mukbang namin. Sana hindi kayo magsawa sa panood ng video namin mga parikoy. Salamat sa inyo mga parikoy. God bless you all. Bye-bye.